Si Mayweather.
Kita nyo ba yung kilo na ah?
Ado, eighty.
Trasada. Ika na mata ng ruangan.
eighty, sarado si Mayweather.
Hindi, malaki, mga malalaki na doon.
Malaki.
Malalaki. Ayan, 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 nakatalikod.
Hindi, yun oh. Yung dalawang may brown sa ano, yan ang malaki.
Hindi, tatlo, tatlong malaki yan.
Yung mga, yung, yung isa. Yung dalawa na yan, yan ang mga malalaki. <clears throat> Yan.
Pananan.
Ah. Si next, si Asero. Sige daw. Sinong mabigat ni Asero at saka ni Mayweather? ninety-one si Asero. Yung may brown ulit. Yan yun, mas, mas malaki yan.
Kuya, basta ka muna dyan, kuya.
Yan.
Basta muna dyan, kuya.
Ay, nakalabas. <laughs>
I-open mo ata na yung ruangan.
Nakalabas eh. Mayweather.
Alis ka muna dyan, do!
Mayweather. Ayaw. Si Pacquiao. Si Pacquiao. Oh, Pacquiao. Ilang kilo mo, Pacquiao? Oy. Okay. Tagal ah.
Kuya, eighty-seven.
Ay, eighty-seven si Pacquiao. Si Asero ang mabigat. eighty-four si Itlog. four si Itlog. Mabigat pa si Itlog kay Mayweather ah. Ito, si babae. Si babae.
Oh, out ata, out.
Si babae. Ito ang ma, ano, maliit.
Seven.
seven eight.
Bilis na naman ako. Ganyan lang ako.
Ito lang, seventy-eight lang si babae. So, ito yun guys, no? So, ang timbang sa ating limang baboy, yung isa nagtimbang ng, yung una, si Mayweather, eighty plus si Asero, ninety-one, plus si Pacquiao, eighty-four, plus si Itlog, ay, si Pacquiao pala, Si itlog pala tong eighty-four mga kaamigos. Ngayon, si Pacquiao is eighty-seven. Plus si babae is seventy-eight. Si babae talagang maliit yun mga kaamigos, talaga si babae. Ang ngayon, ang total na kilos nila, ang timbang nila is four hundred twenty mga kaamigos. Ano? four hundred twenty. So ngayon, ang benta namin dito, ang live weight per kilo is two hundred five kasi bumaba. Pero ito mga kaamigos, ang two hundred five, bali one week to pay ito. One week to pay. Tapos, kasi kung ikakas nila, bibilihan lang nila ng one ninety ang live weight per kilo. So, pumayag lang kami doon sa one week to pay, uh, two hundred five. Kasi nung nakaraan nga mga kaamigos, umabot nga ito ng two hundred fifteen, no? two twenty pa nga yung iba. Ngayon ay bumaba daw. Ayun naman ang bilihan ngayon. So, nakaraang linggo lang, medyo mataas siya, pero ngayon ay bumaba. So, ang limang ulo natin na baboy na bininta natin mga kaamigos is uh, nagtimbang sila lahat ng four twenty. So, i-divide, ay ta-times natin itong four twenty. four twenty times uh, two, uh, two hundred five equals. So, ang total niya mga kaamigos is eighty-six thousand one hundred. So, yun ang napagbintahan natin. Kung ano ah, kung babayaran na, kasi one week to pay nga ito mga kaamigos, ano. So, tiwala lang man kami doon sa pinagbigyan namin. Hindi kagaya nung nakaraan na talagang dito kami nalugi mga kaamigos, no? Dahil yung pinagbintahan namin eh umabot yun sa ninety-one thousand. Nakaraan, nakaraan pa yun na pag-alaga namin. Ah, ang ipinauna ata nun thirty o forty. So the rest nun six months, halos six months na sinisingil namin. Kinukuhanan lang namin ng karning baboy. Minsan ayaw pang pumayag, yung gusto kasi nagtitinda yun sa palengke. Eh, gusto yung manok pang bibigay. So okay lang yun mga kamigos, at least eh uh, hindi tayo ng lamang. Sila ang hindi lumalaban ng parehas, hindi nila alam na kung gaano kahirap at mamuhunan dito sa pag-alaga ng baboy. Kagaya naming mga maliitan lang, pang ilang piraso lang na mangyari pa sa amin yon, pero bahala na ang Panginoon doon. Okay, mga kaamigos, so eighty-six thousand one hundred ang limang uh, ulo na baboy na bininta natin mga kaamigos, ano. Ngayon, ililist natin mga kaamigos. Sabi nga ni Missus, kasi bawat bili naman ng page, talagang sako-sako ang binibili namin kasi pag kilo-kilo, lugi ka. Kailangan nakasako-sako. Na gumastos kami doon sa limang piraso na yon ng thirty-five thousand.
Ayan, thirty-five thousand. So, mayroon kaming fifty-one thousand mga kamigos, no, sa nito. Gawa ng itong biik na to ay anak ng inahin namin. So, anim nga lang tong anak nila. Bininta namin yung isang biik doon na isa. Kaya lima lang yung naalagaan namin mga kamigos. So, ngayon may fifty-one, fifty-one thousand one hundred kami na nito. At so, ito naman mga kamigos, halimbawa na nung time na yun na pangdisposa na yung biik na yun, kung halimbawa na binili natin ng, halimbawa lang ha, kung binili natin ng four five ang isa, so fifty-one thousand, ano? four five ang isa. <clears throat> Magkano yung four five sa lima? So, i-ano natin mga kamigos. four five times, oh, times five. So, twenty-two thousand five hundred. Uh, ito to. Tapos, ililis natin yung fifty-one thousand one hundred. Biruin mo, oh. Eh kung ano pala mga kaamigos, so, kung kahit binili mo yung binili mo yung biik, two four five, mayroon kang twenty-eight thousand six hundred. So ngayon mga kamigos, andyan na yung ano no, yung kasi sarili namin, ano, nagdito ka ng fifty-one thousand. fifty-one thousand one hundred. Ayan, kasi sarili nga namin yung biik. So, yan lang mga kamigos. Pero ito yon, ito yung masakit dito. Ito yung matindi. Ang fifty-one thousand yan mga kamigos, pag binawas natin yung mga utang-utang natin, ay ito ng resulta. Yan. Yan ang <laughs> equals niya mga kamigos. Kasi wala naman kami inaasahan mga kamigos, no? Kaya yun lang talaga. May, may bibenta ka, may kita ka ng konti, at least may pangbayad ka ng utang. Kaya ito yung resulta, equal, pinaka-equals nila mga kamigos. At least man lang, nakabayad din tayo ng utang mga kamigos. Kaya salamat pa rin tayo sa Panginoon. So okay, okay mga kamigos, at hanggang dito na lang yung video natin kung magkano yung nito natin dito sa ating uh, binintang baboy. Kunting tiyaga lang talaga mga kamigos, at uh, sipag at tiyaga lang talaga ang puhunan dito mga kamigos. Tsaka yung puhunan talagang kailangan na hindi mawawala yung i-roll natin na Finance sa pagkain natin ng baboy. So ngayon mga kamigos, yung inahin natin, manganganak na naman ng first week ng September. Hindi natin alam kung ilan yung magiging anak niya. So yun na naman ang paghandaan natin. Kung ano yung pinagbintahan natin dito, i-roll lang natin mga kamigos. May konti. So yun lang ang gagamitin natin. So salamat mga kamigos sa inyong panonood.